Lumobo sa mahigit ₱150 milyon ang pinsala ng El Niño sa agrikultura ngayong taon. Pinangangambahan tuloy ang banta sa supply ng pagkain, lalo't nariyan din ang banta ng hoarding o pag-iipit ng supply. Nasa frontline ng balitang yan si Shyla Francisco.
10 araw na lang, aanihin na ni Tatay Eloy ang tinanim niyang palay. Sa gitna ng umiiral na El Niño, sumugal siyang magtanim nitong Nobyembre para may dagdag kita silang pamilya. Pero ang ending, imbis kumita, napagastos pa siya ng 10,000 piso para sa patubig. Bukod kasi sa walang ulan, natuyo rin ang ilog na pinagkukunan nila ng patubig.
Tiyak na malulugi. Ang hinahampul ko lang, kaya panay ang patubig namin kahit na araw-araw, eh para makatabla. Hindi ako mapagkatulog dahil na hindi nag-aabot ang patubig.
Itong bahagi ng San Ildefonso, Bulacan, walang irigasyon at sahod ulan lang umaasa. Kaya mas ramdam nila yung epekto ng El Niño. Kung makikita mo sa unang tingin, parang wala namang problema sa aanihin nilang palay. Pero sa malapitan, yung ilang mga bunga, wala nang laman, kaya hindi na ito mapapakinabangan. Pero hindi lang sa Bulacan nararanasan yan. Sa huling tala ng Department of Agriculture, lumobo na sa mahigit 151 million pesos ang pinsala sa agrikultura dulot ng El Niño. Pinakamalaking parte dyan ay ang pinsala sa palay sa Iloilo, Negros Occidental at Zamboanga Peninsula. Mahigit 10 milyong pisong halaga ng mais din ang nasira naman sa Antique. Pero ayon sa Department of Agriculture, maliit pa ang numerong yan kumpara sa pinsala ng El Niño noong mga nakaraang taon. Sa ngayon, di pa raw gaanong kalaki ang epekto ng El Niño sa supply ng pagkain sa bansa. Pero hindi raw nila minamaliit ang banta nito.
May epekto siya pero hindi pa ganun kalaki yung effect niya kasi maliit pa lang yan na volume. They're maximizing yung area na may irrigation at tinataniman din ng hybrid ngayon. So there are other mitigating measures to compensate for the losses.
Sasapat naman daw ang supply sa unang 6 na buwan ng taon, kaya walang dahilan para sumipa ang presyo sa merkado. Sa ngayon kasi, bahagyang tumaas ng piso ang presyo ng well-milled rice sa mga pamilihan kumpara nito lang Lunes. Ang Federation of Free Farmers naman, nagbabalang posible ang hoarding o pag-iipit ng bigas para tumaas ang presyo pagtungtong ng Hulyo.
Hindi nila sinasabi anong mangyayari after June, no? Lalo na during the lean month. Lalo na kung tamaan yung crop, pag medyo kulang yung supply, merong temptation on the part of the traders para mag-hoard para lalong tumaas ang presyo. Nagbi-build up ng stocks yung mga traders, not necessarily hoarding, but preparing for periods na medyo magiging tight yung supply.
Bagay na pinababantayan na ng DA katuwang ang iba pang ahensya. Nagbabalita mula sa Frontline, Shyla Francisco, News 5.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.